Panalangin sa umaga. O Diyos, sa pagbukas ng mga mata namin sa umaga, kami nagpapasalamat sa iyo para sa isang panibagong araw na may dalang pag-asa at biyaya. Ang bawat umagang ito ay isang paalala ng iyong walang sawang pagmamahal at pag-aalaga. Kami nagpapakumbaba sa harap mo at nagbibigay pugay sa iyong kadakilaan. Hinihiling namin ang iyong patnubay at karunungan sa aming mga gawain sa araw na ito. Tulungan mo kaming gumawa ng mga desisyon na makakabuti sa amin at sa iba. Sa lahat ng aming hakbang, naway maging tanglaw ka sa aming landas. Panginoon, kami humihiling ng kalusugan para sa aming mga katawan at kalakasan para sa aming mga puso. Alisin mo ang anumang sakit o pangamba. Gawin mong matibay ang aming mga katawan upang makapaglingkod sa iyo at sa aming kapwa. Naway maging daan kami ng pagmamahal at kapayapaan sa aming mga pamilya at komunidad. Ibigay mo sa amin ang kakayahan na magmahal ng walang hanggan sa mga oras ng pagkakamali. Palawakin mo ang aming pangunawa sa isa't isa. Sa umaga, kami nagdadala ng aming mga pangarap at pag-asa. Ituro mo sa amin na tanggapin ang mga pagbabago at harapin ang bawat araw na may kasiguruhang may dahilan. Naway maging inspirasyon kami sa iba at maging inspirasyon rin sa aming sarili. O Diyos, sa aming mga gawain sa araw na ito, kami humihiling na maging mga instrumento ng iyong lingap at pagmamahal. Tulungan mo kaming maglingkod sa aming kapwa at magdala ng kaligayahan sa mga nangangailangan. Amen.